Kamusta, survivors? Welcome to my channel. Ang topic natin ngayon ay mga common emotion after stroke. Ang unang pinaka-common na emotion pagkatapos ng stroke ay pseudo-bulbar o di makontrol na emotion. Ang pseudo-bulbar o di makontrol na emotion ang isang emotion na di mo mapipigilan ng tulad ng galit o masaya. Pag naranasan mo ang pseudobulbar ay halimbawa pag naramdaman mo ay galit, ay naramdaman mo ang sobrang galit at saka pag masaya ka, nakaramdam ka na sobrang saya-saya mo. Ang ikalawa ng emotion after stroke ay depression. Ang depression ay pinakakaraniwan na maramdaman pagkatapos ng stroke. Ang dahil sa na umiiba na takbo ng chemical sa utak natin. Ang ikatlo na common na emotion pagkatapos ng stroke ay galit. Pag naramdaman nyo ang sobrang galit ay dahil sa umiiba din na chemical sa utak at saka naramdaman niyo ang pagluksa at di matanggap na naging stroke victim ka. Ang ikaapat na common na emotion after stroke ay awa sa sarili. Ang pag-awa sa sarili ay konektado ng sa depresyon mo na nakaramdam ka na matinding lungkot at saka nawalan na pag-asa. Ang ikalima na common emotion after stroke ay nawalan ng pag-asa. At pagwala ng pag-asa ay dulot din sa depresyon mo at saka nadismaya ka sa stroke mo.
Subscribe to my channel.